Mga Bilang, Kabanatang 20. At ang mga anak ni Israel, sa makatuwid bagay ang buong kapisanan ay nagsipasok sa ilang ng Zin ng unang buwan. At ang bayan ay tumahan sa Cades. At si Miriam ay namatay doon at inilibing doon. At walang tubig na mainom ang kapisanan. At sila'y nagpulong laban kay Moises at laban kay Aaron. At sinisi ng bayan si Moises at nagsipagsalita na sinasabi, "Ibigin sana na kami ay nangamatay, nang mamatay ang aming mga kapatid sa harap ng Panginoon. At bakit ninyo dinala ang kapulungan ng Panginoon sa ilang na ito, upang mamatay rito kami at ang aming mga hayop? At bakit ninyo kami pinasampa mula sa Ehipto upang dalhin kami sa masamang dakong ito? Hindi dakong bukirin, o ng igos, o ng ubasan, o ng mga granada, at wala kahit tubig na mainom." At si Moises at si Aaron ay umalis sa harap ng kapulungan at napasapintuan ng tabernakulo ng kapisanan. At nangagpatirapa, at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay lumitaw sa kanila. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Hawakan mo ang tungkod at pisanin mo ang kapisanan. Pisanin mo at ni Aaron na iyong kapatid, at magsalita kayo sa bato sa harap ng kanilang mga mata, na ibibigay niyaon ang kaniyang tubig, at ikukuha mo sila ng tubig sa bato. Sa ganito painumin mo ang kapisanan at ang kanilang mga hayop." At kinuha ni Moises ang tungkod sa harap ng Panginoon, na gaya ng iniutos sa kanya. At pinisan ni Moises at ni Aaron ang kapulungan sa harap ng bato. At kaniyang sinabi sa kanila, "Makinig kayo ngayon, mga mapanghimagsik. Ikukuha ba namin kayo ng tubig sa batong ito?" At itinaas ni Moises ang kaniyang kamay, at pinalong makalawa ang bato ng kanyang tungkod. At ang tubig ay lumabas na sagana, at ang kapisanan ay uminom at ang kanilang mga hayop.
At sinabi ng Panginoon kay Moises at kay Aaron, sapagkat hindi kayo sumampalataya sa akin upang ipakilala ninyong banal ako sa mga mata ng mga anak ni Israel, kaya't hindi ninyo dadalhin ang kapisanang ito sa lupain na aking ibinigay sa kanila. Ito ang tubig ng Meriba, sapagkat sinisi ng mga anak ni Israel ang Panginoon, at siya'y napakilalang banal sa kanila. At si Moises ay nag-utos ng mga sugo sa hari sa Edom mula sa Cades, na ipinasabi, ganito ang sabi ng iyong kapatid na Israelita, talastas mo ang buong kahirapan na dumating sa amin. Kung paanong ang aming mga magulang ay buwaba sa Ehipto, at kami ay tumahan sa Ehipto na malaong panahon, at inalipusta ng mga Ehipsyo kami at ang aming mga magulang. At nang kami ay dumaing sa Panginoon ay dininig niya ang aming tinig. At nagsugo siya ng isang anghel at nilabas kami sa Ehipto. At narito kami ay nasa Cades, na isang bayan na nasa dulo ng iyong hangganan. Isinasamo ko sa iyo na paraanin mo kami sa iyong lupain. Hindi kami dadaan sa kabukiran o sa ubasan, ni di kami iinom ng tubig sa mga balon. Kami ay manunuwid sa mga maluwang na lansangan. Hindi kami liliko sa dakong kanan ni sa dakong kaliwa man hanggang sa maraanan namin ang iyong hangganan. At sinabi ni Edom sa kanya, huwag ka magdadaan sa aking lupain, baka kita'y salubungin ng tabak. At sinabi ng mga anak ni Israel sa kanya, kami ay aahon sa lansangan, at kung kami ay uminom ng iyong tubig, ako at ang aking mga hayop ay pagbabayaran ko ang halaga. Pahintulutan mo lamang ako na makaraan ng aking mga paa na walang anuman. At kanyang sinabi, huwag ka magdadaan, at si Edom ay lumabas laban sa kanya na may dalang maraming tao at may malakas na kamay. Ganito tumanggi si Edom na paraanin ang Israel sa kanyang hangganan, kaya't ang Israel ay lumayo sa kanya.
At sila'y naglakbay mula sa Cades, at ang mga anak ni Israel, sa makatuwid bagay ang buong kapisanan, ay napasabundok ng Hor. At sinalita ng Panginoon kay Moises at kay Aaron sa bundok ng Hor, sa tabi ng hangganan ng lupain ng Edom na sinasabi, Si Aaron ay malalakip sa kaniyang bayan, sapagkat siya'y hindi makakapasok sa lupain na aking ibinigay sa mga anak ni Israel. Sapagkat kayo'y nagsisipanghimagsik laban sa aking salita sa tubig ng Meriba. Dalhin mo si Aaron at si Eleazar na kanyang anak, at isampa mo sila sa bundok ng Hor. At hubaran mo si Aaron ng kaniyang mga suot at isuot mo kay Eleazar na kanyang anak. At si Aaron ay malalakip sa kanyang bayan, at doon siya mamamatay. At ginawa ni Moises gaya ng iniutos ng Panginoon. At sila'y sumampa sa bundok ng Hor sa paningin ng buong kapisanan. At hinubaran ni Moises si Aaron ng kanyang mga suot at isinuot kay Eleazar na kanyang anak. At namatay si Aaron doon sa taluktok ng bundok. At si Moises at si Eleazar ay buwaba sa bundok. At nang makita ng buong kapisanan na si Aaron ay namatay, ay kanilang tinangisan si Aaron na 30 araw sa makatuwid bagay ng buong sangbahayan ni Israel.